Good evening guys! Ayan, shout out sa viewers natin dyan. At dahil ako on duty ngayon, ang oras ay eleven forty p m Mag-unbox tayo ng ating groceries. Ayan guys. So dahil wala nang laman yung estante ko, dahil kalbong-kalbo na talaga, as in wala nang laman. Pa, pa isa-isa na lang yung laman. Ayan. Bubuksan natin to na puro biscuit lang yung laman. Ayan guys. So yung mga pinamili ko nga pala dyan guys is yung talagang mabibenta lang. Hindi na ako kumukuha ng mga slow moving items kasi Diyos ko, apakatagal. Apakatagal bago maubos. Ayan. Itong ice gem nga pala guys is isa sa mga isa sa mga mabebenta sa akin dahil paborito ng mga bata yan dito guys. Ayan, Extreme, um, Marie, Doughy Donut, yan, honey butter. Isa pa yung mabenta sa akin is yung Tiger na chocolates. Ayan guys. So kung makikita nyo talagang pailan-ilan na lang yung laman ng stante. Ayan. Maraming klase ng biscuit yan guys. So pag napuno yan, yung iba hindi ko na talaga siya nadi-display. As in, stock ko na lang siya. After ko nga pala mag-display ng mga biscuit is, ang una ko talagang ginagawa, nag-check talaga ako ng resibo kasi yung iba minsan is tumataas yung presyo. Minsan kasi nga ano eh, once a week na lang ako mag-grocery. So kailangan natin i-check yung resibo dahil may mga items na tumataas yung presyo. Yan, katulad ng Fudgee Bar, yung Presto dati siyete lang yung bentahan ko niyan. Ngayon ginawa ko na siyang otso. Ayan guys. So kung mapapansin nyo guys, yung estante ko maliwanag na, pwede ka nang manalamin. <laughs> So kayo ba guys, magkano nga ba ang patong ninyo sa bawat biscuit na tinitinda nyo sa katulad kung mayroong sari-sari store dyan? Comment nyo naman sa baba guys. Kasi ako, pag nagpresyo ako ng biscuit is piso mahigit lang yung tubo ko. Hindi ako nagpapatong ng ano, dos, ganyan. Kasi matagal maubos. Siyempre, marami kaming mag, mga kako, marami akong kakompetensya rito. Hindi lang kami tatlo or apat na tindahan sa isang street. Bungad lang naman to guys. Pero yung tindahan dito, galing sa kanto, kasi bandang gitna na ako. So, pang ilan ako. Galing sa kanto guys is yung tindahan ko pang pito. Halos lahat ng dadaanan mo, halos yung madadaanan mo talaga ito, kaliwat kanan yung tindahan. Kaya kailangan natin makipagsabayan sa presyo ng ibang tindahan. Ayan guys. Pero syempre, yung ibang presyo, katulad ng alak, hindi ko kayang pantayin yung presyo nila dahil may sari, kanya-kanya tayong ano, uh, puhunan kung magkano. Syempre, kung magkano yung kaya ng tao, Yun lang yung ipipresyo natin. Hindi naman tayo nag-overpricing. Pero yung iba kasi pababaan ng presyo dito. So, katulad yung Red Horse sa kanila. Doon sa kabilang tindahan is one hundred five lang yung benta nila. Pero parehas lang kami sa ahente kumukuha. Ako naman, tinaasan ko siya ng piso kasi ako nangungupahan. So, bali parang one hundred six sa isang bote. Magkano lang tubo mo? Okay lang naman yun guys. Ganun yung presyo ko. Para mabilis din siyang maubos. So yun guys, mayroon naman tayong mga item na hindi mo rin pwedeng tapat ng presyo sa kakompetensya mo. Kasi syempre, pag binabaan mo yung item mo, ikaw rin naman, ikaw rin yung malulugi. Ikaw rin yung mabagal ang pag-usad, ganun. So hanggat, hanggat maaari, eh, dapat yung presyo mo sakto lang, hindi masyadong mataas, hindi rin masyadong mababa. Ah, kaya lang ng